Grabe na talaga ang dayaan mga kabrad kung makikita mo. Humahagulhol po ng iyak itong si Jason Mama dahil po ay dinaya ang ating kababayan sa napakagrabing desisyon na yon. At yun nga, natumba po ng ilang bisis itong kalaban na si Camacho doon po sa kanilang lugar. At buong pagtataka, pati po yung referee mga kaibigan, tumitingin po sa isang Filipino boxer. Pag na-announce po mga kaibigan, nung natalo po si Jason Mama ay talagang hindi ito tumayo si Jason Mama at buong akala niya mga kaibigan at natutuwa na siya sa at hindi pa tinawag kung sino ang manalo at buong akala niya mga kabrad na mananalo na si Jason Mama. At ito na mga kaibigan, napakalaking daya. Hindi po ito kasalanan ni Jason Mama na hindi niya pinatumba dahil alam na niya mga kaibigan na mananalo siya. At tatlong bisis po niya pinabagsak mga kabrad. Grabe naman talaga yung mga desisyon na yun. At yun si Miguel Cotto mga kaibigan, taga Puerto Rico yun. Talagang may masasabi yun mga kaibigan. At kahit po hindi po yun world title mga kaibigan, ay isang NABO lang po yun na daan papunta sa world title at magiging contender na po ito si Jason Mama sa ganyang pagkapanalo sa ganun na lang ang tayo mga kabrad mga Pilipinas. Kaya ang atin na lang pagsikapan kung tayo ay pupunta ng ibang bansa ay gagayahin na lang po natin itong si John Riel Quadro Alas Casimero na patumbahin talaga ang kalaban. Hindi na po tayo, ika nga sabi ni Freddie Roach noon, ilang bisis nang nadaya si Manny Pacquiao. Isip na lang ng paraan kung paano patumbahin ang kalaban. Yun mga kaibigan. At itong Puerto Rico mga kaibigan ay malaking galit ito sa atin noon dahil doon po pinatumba itong si Miguel Cotto ni Manny Pacquiao. Makikita mo mga kaibigan nung laban ni Quadro Alas Casimero, lahat ng mga judge po doon ay tauhan po yun ni Sean Gibbons at alam na po ng kampo ni Casimero na mayroong dayaan talaga. Kaya nung bagbagting ng ring ng round 1 ay binigwasan agad ni Casimero dahil ayaw niyang paabutin ng round 3 dahil na rehydration po siya, limit ng 128 pounds. Binigwasan lahat talaga ni Quadro Alas. Kaya Ito na po ang aral nating mga Filipino boxer. Dapat ay paghandaan kapag pupunta sa ibang bansa at doon itago ang pinakamalakas na suntok doon sa kalaban. Tulad po Melvin Jerusalem mga kaibigan, na pinatumba ang mga kalaban doon sa kanilang lugar doon sa Japan. Kaya nagiging world champion itong si Melvin Jerusalem mga kaibigan, at doon po sa Japan ay tiwala naman rin po tayo mga kaibigan sa mga hurado doon. At doon po sa Amerika, posible mas okay pa doon sa Japan mga kaibigan kaysa doon sa ibang lugar. Kaya malaking tiwala sana ni John Riel Casimero doon sa Japan. Kaya lang naban itong ating Quadro Alas Casimero. Kaya mga kaibigan, mas mabuti na nga siguro na sa Japan na lang talaga ang mga Pilipino na lalaban. Walang swerte kapag pupunta na ibang lugar, lalo na sa lugar na